Ano guys? Mahal na ano guys, oh. <clears throat> Mahal na mga bedsheet. Ito, seventy-nine lang yung una, no? Mura lang pala to. Mahal yung ganyan. Ano, four ninety-nine. Mahal naman. Ito. six hundred ten. Ito yung mga kumot. three forty-nine. three ninety-nine. Makapal na yan guys. Naghahanap ako ng ano guys. Red na ano. Na panyo. Red na panyo. Hanap tayo. Ano to? Mga pillow. Bath towels. Throw pillows. Saan kaya ako makakahanap ng red ano? Red towels. Ayan o. Maroon. Ano naman to? Wala talagang red na towel guys. Kahit yun sa buhok man lang dapat. Wala eh. Wala man talagang red na ano guys. Oh. Red color. Ano, wala man talagang red. Kahit ano na lang towel dapat. Ito kaya. Wala talaga. <clears throat> Ito. Mga ano Mga balon. Tag-eight lang yung balon guys. Ah. Hmm. Mga school, ano naman pa ito? School supplies. Ano to? Ay, ito pala. Mahal dito guys, kaya doon na ako bili mamaya sa labas. Hmm. eighteen. Hmm. Doon kaya, maghanap tayo ng ano. Hmm, dito. Naghahanap kasi ako ng red guys ba. Itong red. Sa yung ano sa liig. Tingin tayo, baka makahanap tayo dito. Ayan, sana may red. Wala man talagang red. Wala man na red color. Ay. Wala talaga. Ito, ito. Ayan. Ito pala meron guys. Nahulog. Nahulog. Ito pala oh. Nakahanap din ako guys. Ayan guys oh. Ayan, panlagay sa liig. Ayan. Ito, nakahanap din. Red color. Ito yung hinahanap ko guys oh. Buti na lang meron dito. Oh, diba? Kahanap din tayo. So, ayan ang gusto ko hanapin. Ito wala. So, ito na lang. Thank you. Kahanap din ako sa wakas. Ayan, oh, cute naman ang sombrero. Ito sana, oh. Hmm. Mga bunit. Ayan. So, ayan na nga guys.
Makapal. forty-nine. Ito pala, oh. fifty-nine lang. Sobrang puti ng video guys, no? <laughs> Nangyari dyan.
Ito. Hmm, mga undies, underwear. Hmm. Ah, may mga ganito din palang tinda guys. Ano ng bra. Sabitan ng bra. Ah, ito. Ah, may mga tinda pala dito. Ayan oh. Hmm, galing. Ah, may mga foam din. Mahal. Ano, mga bra. Kaso wala tayong ano. Magsuot tayo ng ganyan, tapos ang liit ng didi natin. <laughs> Wawa naman. Hmm. Wala man lang kakasya sa akin dito na bra. Lahat ang lalaki ng foam. Ah, ito, pwede na sa akin yan. Oh. May foam. Para magmukha naman ako may ano. <laughs> May hinaharap. Ito guys, oh, maganda tong ganito guys. Oh. Mahal naman. Mahal naman ano. Pero maganda yan guys. Pang inner lang ba? Huwag ka na mag, mag-jacket ka lang. Ano, ganda yung yellow. Oh. Ba? Tapos ito black. Ang ganda niyan guys. Gusto ko yung mga ganyan. Dito oh. Maganda to oh. one twenty-nine lang. Diba? Kaya ayan. So yan na guys. May nabili na tayong ano. Ito lang talaga. Pinunta ko dito yung sa panlagay sa liig. Yan ang pinunta ko. Kaya alis na tayo guys. May nakuha na tayo. Grabe ang ano tong red. Yan oh, may stocking din na red. So yun lang hinahanap ko red. Grabe ang white ng ano nila. Ang puti eh. Ng tawag dito, background. So ayun na, uwi na tayo kasi may na may nabili na ako. Kaya uwi na. Ito lang talaga ang pinunta ko dito guys. Wala nang iba. Magtingin na tayo na ano. One.
Ang ipit. Naman ga. Nagkuhan ko. Pakita na ko grade. Pakita ko grade. Mahala sa mga clip guys. Oy. Ang ano dito ba guys? Makikita mo mamahal ang mga ano niya, no? Mga ipit sa buhok. So that's all for today's video guys. Bye bye. Happy New Year everyone.